Hello, magandang magandang araw po sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. Gusto ko lang batiin yung mga taga Bacolod, yung mga ka-Shih Tzu natin na solid dyan. So, hello po sa inyo. Uh, okay, so meron po akong gustong i-share sa inyo na um, isang topic na tingin ko hindi, yung ilan hindi po pamilyar dito, pero yung iba naman, alam na ito. Pero hindi ito madalas pinag-uusapan, pero nangyayari ito eh. Um, nakaranas na po ba kayo na binibigyan ninyo ng vitamins yung aso ninyo, lahat ng magandang pagkain binibigay ninyo, tapos isang araw merong, kasi kaya tayo nagbibigay ng magagandang pagkain o yung mga healthy na pagkain sa kanila, vitamins at kung ano-ano pa. Siyempre, dahil maliban sa mahal natin sila, gusto natin malusog sila at hindi sila magkaroon ng sakit isang araw. Kung magkaroon man ng sakit, meron silang panlaban. Eh, papaano kapag isang araw, eh, nakita ninyo merong tumubo. Tumubo na lang sa katawan ng aso ninyo na hindi nyo alam kung ano iyon. Naka-experience na po ba kayo niya na pagkagising ninyo, meron parang tumubo na lang sa parte ng katawan ng aso ninyo? Actually, maraming klaseng pwedeng tumubo. Pero yung gusto kong pag-usapan natin, yung mga tumutubo na parang bukol dito sa pagitan ng paa ng mga aso natin. So, marami dyan sa mga ka-Shih Tzu natin, uh, nagtataka sila, may tumutubo dito na parang lobo o parang may namamaga. So, an- ano ba yun? Uh, delikado ba yun? At kung paano ba natin i- i-assist yung mga ganong kaso? So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Okay. Ah, uh, yung isang ka-Shih Tzu kasi natin, na uh, nag-share ng picture niya, na nagkaroon ng, nabura ko na eh. Kaya ito, ito yung sample ng picture. Uh, kinuha ko lang to sa ano sa online. Yan. Ayun yung tinutukoy ko na parang bukol na tumutubo dun sa pagitan ng mga um, daliri. Daliri ba? O ng paa ng mga aso natin. So, ano ba ang tawag dyan? Ang tawag ng vet, di ko alam, di ako sure, pero ang tawag ng vet dyan, boil. Boil. Yung spelling ng boil na kumukulong tubig, boil. Yan. So, delikado ba yan? Uh, kung meron kayong ganyang aso, at uh, baka nag-aalala na kayo, so tamang-tama yung topic natin tungkol dyan. Hindi naman po yan delikado. Uh, case to case naman po kasi yan eh. Kung pinabayaan nyo at um, na-infection na at lumala, uh, maaari po sigurong um, maging, maging ano to yun, maging Delikado yun sa mga aso natin. Pero sa aming tagal ng pag-aaso, kasi mga ganyang case, um, di naman ganun kalala. Lalo na kung binibigyan nyo kagad ng tamang treatment kung may mga ganyang kaso. Kasi ang ginagawa ng iba, pinapalipas lang nila kasi nawawala naman kasi yan eh ng kusa. O nawawala naman ng kusa. Pero doon naman sa mga former fur dog natin, kapag nakita, first time nila makakita ng ganyan, syempre kakabahan sila. Eh doon sa matagal nang nag-aaso, eh pamilyar tayo sa ganyan. So easy lang tayo. Yung, yung iba sila na mismo ang, ang nagagamot na ganyan. Yung iba naman, may kakayahan pumunta sa vet, magtanong, alamin. Eh hindi naman lahat may kakayahan. So doon naman sa uh, wala. So ito para mapanatag ang loob ninyo, papaliwanag natin yung tungkol sa uh, ganyang kaso. Okay, ang tawag nga nila dyan, boil. Pero ang tawag ko dyan, ano eh, parang bukol sa paa kasi yung mga kapwa breeder ko, uh, kapwa mga kashitsu natin, kapag pinag-uusapan namin, ginagamit namin yung term dyan, bukol, bukol sa paa, mas uh, nagigets na nila yon. Hindi ko alam kung may tamang term dyan. Ngayon, um, bakit ba lumolobo yan? Paano ba nakukuha ng mga aso natin yan? Uh, yung ganyang kaso kasi, maraming pwedeng dahilan kung bakit nagkaroon ng ganyan yung aso, aso natin. O, ang isang dahilan na nakikita ko dyan, yung kulungan natin kapag bakal, syempre, uh, kapag itong yung bakal, kasi bakal yung kanilang apakan, syempre yung kanilang paa, lumul- possible na lumulusot ng ganon. Eh kapag malakas yung padyak o malikot yung aso, yung kakabangga ng bakal dito sa kanila, sa pagitan ng kanilang daliri, nabubugbog, nalalamog. Kaya kung makikita ninyo minsan namamaga, tapos parang may latak ng dugo. Ano yan, nagka- nagkakaroon na ng nana sa loob. At kaka, kapag nabugbog, tapos merong um, konting sugat, or sabihin natin walang sugat, na magalang, kakadila nila, uh, kakadila na kakadila nila, namaga ng namaga, hanggang na na-infection, yan, magugulat na lang kayo kinabukasan, may bumubukol na dito. Yung laman po niyan, nana. Ang ginagawa kasi, ang ginawa kasi ng isang kashitsu natin, tinusok niya ng karayom, nan, nana at dugo ang laman. Tama naman, nana at dugo yung laman noon. Pero napaka-risky nun pagka binutas mo siya ng hindi hinog kasi parang pigsa po yun eh. Masakit sa kanila yon kapag tinusok mo, mat matigas pa yun eh. Kapag ka parang hilaw o parang hindi pa hinog. Masakit yun. Hayaan nyo na lang po na kusang pumutok. Pero kung pupunta kayo sa vet, makikita naman kasi ng vet kung hinog na po yan eh. Kapag hinog na yan, pwede, pwede nila butasin yan na kusa i-drain nila ang lahat ng laman. Kasi ang problema kung kayo ang gagawa niyan, uh, mali yung proseso na ginawa ninyo, kumalat lang yung mikrobyo, possible sa ibang part, Possible na ma, uh, ma-infect yung ibang part ng katawan niya. Kaya kailangan um, malinis kayo kapag gumawa niyan. Bulak, uh, putukin ninyo. Kasi sa eh, sa akin dati, na-experience niya, kusang pumutok. So nagkaroon siya ng butas. Uh, pigain nyo lang. Uh, tanggalin nyo lahat ng nana. Kasi kapag ka hindi natanggal yung lahat ng laman doon sa, sa loob, lolobo lang di siya ulit. Babalik, babalik. Ngayon, kapag napiga nyo na, halimbawa kung sa bahay nyo lang ginawa, pero kung hindi hinog, ah, hindi siya yung parang super lambot na, na tingin nyo matigas, huwag nyo tutusukin. Hayaan yung ano, dalawang pwede nyo gawin. Kung pamilyar na kayo sa paggawa niyan, pwede nyo gawin na kayo lang. Pero kung first time ninyo, huwag nyo puputokin, mas maigi dalhin nyo po sa vet. Eh ako, pamilyar na po kasi ako sa ganyan. Kaya imbis na vet yung gumagawa, ako na yung gumagawa. Ngayon, papaano ko siya ginagawa? Hindi ko ina-encourage uh, na lahat ng ka-Shih Tzu natin gawin yung ginagawa ko. Pero kung tingin nyo, um, kaya nyong sundan yung paggawa ko at yung pinapaliwanag ko, na-gets nyo kung paano gawin. Kayo na po bahala mag-design niyan. Kapag hinog na siya, tas walang butas, kasi ano yun eh, na kadapak nila masakit, yung nana kasi ang masakit yan eh. Butasin, pipigain, tatanggalin lahat ng nana. Pagkatingin niya, ninyo, wala na, iyak yan eh, masakit eh. Ipigain niyo lang, dudugo yan. Ang laman kasi niyan, uh, tama yung isang ka-Shih Tzu natin, dugo at saka nana laman yan. O pagkatapos nyo ma-drain yung laman yan, kuha po kayo ng betadine. Lagyan niyo po ng betadine. Tapos kung meron kayong amoxicillin, pwede niyo pong lagyan yung sugat para hindi po mag, uh, pasukin ng mikrobyo. Yun po ang purpose nun, para hindi pasukin ng mikrobyo. So, pwede niyo pong ano yan, um, uh, lagyan sa isang araw. Kinabukasan, lagyan niyo ulit. Pero madali, madali pong matuyo yan eh. Pero kung meron naman po kayong budget, uh, pwede niyo po dalhin sa vet. At kung kung possible na na i-request niyo putukin na at ready na puputukin ng vet niya. Pero kung hindi naman, matigas po siya, hayaan niyo kung saan naman gagalingan. Reresetahan po kayo ng antibiotic para dyan. Tapos, reresetahan kayo na para sa pamamaga at vitamin C. Yan. Yan lang naman. Madali lang naman yan. Hindi naman siya ganun kadelikado. Pero kung nakita ninyo, tumubo na do, ginawa ninyo, tapos tumubo na dun sa kabila, at parang hindi gumagaling, kailangan niyo po talagang dalhin sa vet yan. Kasi may mga senaryo na mga ka-Shih Tzu natin, na, na mga tinuruan ko ah, na sila lang din naman nagagamot at hindi naman na bumabalik. Pero kung pabalik-balik po yung parang bukol o yung parang cyst dyan sa paan ng mga aso ninyo, dalhin niyo po sa vet para paresetahan ng, ng, ng gamot. Kasi yung ibang kaso kasi dyan, nabugbog lang talaga, talaga eh. Kakagalaw nila doon sa uh, loob ng kulungan. Kaya yung kung magkukulong kayo, mas maganda lagyan niyo po ng um, basahan para kapag umapak sila, flat yung pag-apak nila at hindi lumulusot yung dalawang daliri nila at nabubugbog. Baga sa ano, kumbaga sa tao, napapaltos yung paa, di ba? O di kaya, um, maganda kasing uh, yung kulungan, lagyan ng ano eh, yung parang sapin na, anong tawag dyan? Nakalimutan ko yung tawag dyan eh. Yung parang plastic, nabibili yan sa ano eh, sa Tondo. Diba yung uh, kulungan, tapos may meron, meron ka pang ilalagay dyan na parang plastic. Hindi matting ba? Plastic matting. Hindi ko alam kung nakalimutan ko yung tawag. Bahala na kayo umintindi. Pwede niyo pong lagyan ng ganon. Ang purpose nun, hindi po direkta sa bakal kasi minsan yung bakal na pinaglalagyan ng kulungan, uh, mamaya natanggal na yung, uh, yung uh, kasi metal coated lang yun eh. Kapag tumagal, nababakbak yung balat, possible na may kinakala, kinakalawang niyan. Pag tumama yan, mag, magagasgas, tapos baka matetano pa yan, tapos ayun na nga, ma- ma-infeksyon, lumala yung kaso. Yan. Pero kung mapapansin nyo, dun sa mga aso naman natin na, naka, ta, na nakawala, bibihira kayo makakita na ganong kay, uh, kaso. Madalas yan sa mga nakakulong. So, ayun lang. Ang isa pang pwede ninyong gawin, ah, uh, wag ninyong masyadong kalbuhin. Uh, tirhan nyo ng, eh, kasi yung buhok, ngayon ko nga lang naintindihan kasi dati gusto ko malinis yung mga paa ng mga aso natin eh. Kasi nga kapag umapak sa basa, at uh, hindi na to yung bumabaho. Pero protection din yan sa kanila kung magkukulong kayo. Uh, huwag ninyong masyadong simutin yung mga balahibo dito pag nagtatanggal kayo. Hayaan nyo lang yung balahibo kung nakakulong kasi uh, magsisilbing padding yan doon sa kulungan. Um, nagiging protection nila yan. So, ganun lang po yung gagawin ninyo at hindi naman po siya nakakatakot talaga. So, yun lang dahil sa um, pumuputok yan. Uh, Siyempre, kailangan po mali, uh, malinisin yung kamay ninyo. Parang sa tao lang yung pag uh, paggagamot yan, lagyan ng betadine. Tapos, kusa na pong hihilom yan. So, dun sa mga kashiso natin na nagtataka na o natatakot dahil may mga ganong case. So, normal po, normal lang po yun. Ha? May mga time talaga at mayroong mga specific breed talaga na prone sa ganon, lalo na yung mga walang balahibo masyado dito sa paa. So, ayun, sana uh, may natutunan kayo. Uh, dun sa dun sa kashiso natin, uh, nakabawas, nakabawas itong video nito dun sa pag-aalala ninyo. So, yun lang.